Yabang, ganda ng damit niya. <laughs>
Sabi mo, ito yung suot natin. Kung ano lang naman iabot mo, isusuot ko eh.
Ganda talaga, grabe.
Naka-video ka na naman.
<laughs>
Couple shirt yun, no?
Couple shirt ba tayo?
Ay, galing to sa Puerto Galera, dun sa follower natin.
Yes.
Eh, shoutout kay ate.
Shout out. <laughs> Shout out kay ate na nagtitinda ng damit na to.
Nabudol mo kami. <laughs>
<laughs> Sabi niya kilala niya daw kami, napabili tuloy kami.
Ganun pala technique.
<laughs>
Ganun pala technique pagka nag-ano ka, kapag ka nagtitinda ka.
Parang kilala ko po kayo.
Kilala ko po kayo, kayo po yung nasa ano, di ba?
Pinsan!
Pinsan! Pinsan.
<laughs> Couple shirt. Parang nung 2014 pa tayo huling nag-couple shirt.
Huh?
<laughs>
Couple ba tayo?
Ma'am, kilala ko po kayo. Eh di syempre, lumambot yung puso namin. <laughs> So sa mga gusto makabenta dyan, sabihin nyo lang po kilala nyo kami.
<laughs>
<laughs>
Kahit hindi. Kahit hindi, magpanggap na lang po kayong kilala nyo kami. Okay lang po sa amin yun. <laughs> Sa dami-dami ng tindahan dun.
Sinabi lang. Ma'am, kilala. Di nga sinabi yung pangalan ko. <laughs>
<laughs>
Sabi lang, ma'am.
Ganun pala ang technique.
Salamat sa magandang couple shirt. After 10 years, nakapag-couple shirt ulit kami. <laughs>
Dati nung mga teenager, tawag dito couple shirt.
Oh.
Pagka medyo tumagal-tagal na kayo mag-asawa, ang tawag na dito couple shirt.
<laughs>
<laughs> Pagtagal ng patagal, nakakabwisit na. <laughs> Liwliwa, Zambales.
Zambales! See you! Ano masasabi mo sa couple shirt natin?
Anong sasabihin sa couple shirt? Eh di damit.
<laughs> Cute ba natin?
<laughs> Sakto lang.
<laughs> Ah?
Saktong cute lang.
Tignan mo kung bagay sa akin.
Yes lang.
<laughs> Welcome to
Liwliwa.
Zambales. Ay.
Basta kayo guys. Dito na kami sa Zambales, sa Liwliwa.
<laughs>